Hello mga kalahi ko at magandang araw sa inyo. Welcome to the new episode of my vlog. And for today's video, papasukin muna natin ang isa sa ipinagmamalaki ng Kabuenyo ay ang Cabs. At ito ay matatagpuan sa Katapatan, Barangay Banay-Banay, Cabuyao City of Laguna. So ayan na, pasok na tayo. Let's go! So ito na nga, unang bungad pa lang ito ang ating makikita. So makikita natin sa ilaw na yan ay ang bagong Cabuyao. So ayan. Pagpasok natin dito, makikita nyo kaagad ang napakaraming tao. Sila yung magkakamag-anak, magkaibigan, magkapitbahay na nasama-samang nagbabanding dito sa loob ng Candyland. So, at dito sa loob ng Candyland, matatagpuan nyo ang iba't ibang palaruan. Ito ay palaruan ng adult para hindi naman sila naiinip na kasama ang kanilang mga chikiting. So ayan, hagis-hagis ng barya hanggang sa maswertihan mong makajackpot dyan ng mga baso, plato, mga palaruan at kung ano-ano pa. At dumako naman tayo dito sa pambata. So ayan, kung mayroon naman kayong mga anak, mga kapatid na mga maliliit pa at kaya na nilang mag-isa dyan, pwede niyong ipasok sa loob ng palaruang ito. So dito nyo makikita yung mga batang sobrang saya na hindi kayang bilhin ng pera yung kaligayahan nila. So kapag ganyan kasaya ang mga anak niyo, syempre magiging masaya na rin tayo mga parents nila. After naman dyan, dadako tayo sa kabilang banda. At dito nga masaya yung mga batang nakasakay sa iba't ibang uri ng hayop na matatagpuan sa buong mundo. So ayan, ito yung mga hayop na mapanakit. Yung iba naman ay mapagmahal, charis. So ayan, dito nyo makikita yung iba't ibang uri ng hayop na pwedeng yakapin, pwedeng sakyan na hindi mananakit. At dito ko lang din naman na-realize at nakita na naghahabulan sila at kahit anong gawin nila, hindi sila nagpapang-abot. So ayan, pansin niya rin ba? At punta naman tayo dito sa kabilang dulo. Okay? Nakikita nyo naman, dinuduyan-duyan. Akala niya nung dinuyan ka niya, nag-enjoy ka. Pero ang totoo, napapagod ka na. Ang totoo, nahihilo ka na. Pero nung tiningnan ka niya, akala niya ang saya-saya mo kasi nakangiti ka na, sumisigaw ka pa. Pero ang totoo, pakiramdam mo, nalasing ka pero walang alak. O, diba?
Pagkatapos
Tapos mong iduyan, eto, pinaikot-ikot ka na naman. At ewan ko ba, kahit alam mong pinaikot-ikot ka lang, masaya ka pa rin kahit nasasaktan. <laughs> Oh, eto pa, hindi pa tayo tapos. Oh, ayan, hinahagis, dinuduyan, iniikot-ikot ka lang. Pero bakit ba sa kabila ng pagpapahirap niya sa'yo, ipinapakita mo pa ring masaya ka? Ipinapakita mong kumakapit ka pa ng mahigpit na para bang takot na takot kang makabitaw sa kanya na alam mo namang niloloko ka lang. <laughs> Joke! O ayan, bumitaw ka na at pumasok ka dito sa kabilang banda. Baka sakaling mahanap mo ang right person para sa'yo. Ayon kung single ka. Huwag kang feeling single kung totoong meron ka naman talaga. Sure. So ayan nga guys, enjoy the moment. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong video na ito. At sa mga single dyan, hindi pa huli ang lahat. Malapit nang mag twenty twenty-four, ilang days na lang. Huwag kayong papayag na single pa rin kayo this year. So ayan, humabol pa, humabol pa ang marami. At sana huwag niyo rin kalimutang mag-follow sa aking Facebook page at mag-like, subscribe, and share sa aking YouTube channel. So ilalagay ko na lang yung mga link dito sa video na ito at sana masuportahan niyo rin ako. Binabati ko rin kayong lahat ng advance happy, happy New Year. So ayan, maraming maraming salamat muli. At sana suportahan niyo ang mga susunod ko pang video. So ayan, enjoy the moment and happy, happy New Year.
Opo, ako po si Juliana at siya naman po ang Kuya Victor ko. At sila po ang lolo at lola namin. Kayo po, ano po ang pangalan ninyo?
Oh, magandang tanong yan. Kung tawagin ako ay Candyman!
Candyman?
Homo! <laughs> Ako si Candyman!